So magandang araw muna mga ka-dreamers. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So ayun, napansin ko, magpa five months na pala tayo dito sa Saudi Arabia. So ang bilis ng panahon, parang kailan lang nasa Pilipinas ako. Parang kailan lang uh, struggle ang buhay ko sa Pilipinas. So gustong gusto ko na agad makaalis noon. Ang tagal kong na-pending sa Pilipinas. So yun ang ano natin, ang uh, pinanghinayangang panahon nung nasa Pilipinas tayo. Kasi actually nag-apply ako ng papuntang Poland. So naka-mindset ako na parang ayoko na sa Middle East after ng pandemic. Sabi ko try ko na mag- mag-Western country. Nag-apply ako sa Canada. Halos dalawang taon na akong nag-a-apply. Halos weekly nag-a-apply ako sa job bank. So yung job bank, ayun yung ano, uh, uh, government website ng Canada. Uh, doon nagpo-post yung mga legit na company sa Canada kung nangangailangan sila ng mga applicant. Ayun. So, nag-a-apply din ako doon madalas, pero tinigil ko na. Nasa two years na ako <laughs> nag-a-apply pero wala pa rin response galing sa mga employer. Siguro hindi tayo swerte para sa mga malalamig na bansa. Pakiramdam ko parang dito lang tayo sa Middle East. So, nag-try din ako magpunta, nag-try din ako mag-apply papunta ng Poland. Uh, actually, may nakita akong tatlong agency yung in-applyan ko dito sa ano, sa Pilipinas. Uh, yung dalawa, ang taas ng placement fee na magagamit ko. So nakahanap ako ng isang agency na mababa lang yung placement fee, below one hundred K. So sumugal ako, kahit maliit ang sahod, sumugal ako kasi parang pagkakataon ko na yon makarating ng Europe, Poland, at makapagtrabaho ng legit. So yun, nag-go ako. Iniwan ko yung uh, passport ko. Uh, nag-comply ako sa mga requirements. So halos gumastos ako ng ten thousand sa medical, sa pagproseso ng mga iba-ibang requirements like uh, O F W sheet. Uh, O F W sheet ba yun? Ah, O F W info sheet. Kukunin mo sa P O E A. Yun yung mga history ng mga experience mo sa iba-ibang mga bansa na nagtrabaho ka. Tapos kumuha din ako ng yellow card. Alam niyo ba yung yellow card? Uh, yung yellow card, kukuha ka sa Bureau of Quarantine. So ang hirap magpa-schedule nung time na yon kasi medyo pandemic pa. Ayun, nagpunta ako ng Magalang, Pampanga dahil kukuha ko sana ng ano, ng yellow card. Doon nakalagay yung ano eh, yung vaccine mo ng ng ano ng COVID saka polio. Eh pagpunta ko naman ng ano, Magalang, Pampanga, nagmotor ako ng mahigit isang oras. Pero pagdating ko doon, wala naman silang polio vaccine. So ang ginawa ko, lumuwas ako ng Manila, nagpa-schedule ako ng night shift sa work. Then daytime, uh, trinabaho, lumuwas ako ng Manila, punta ako ng M O A. So doon ako nakakuha ng ano, ng yellow card saka yung uh, nagpa-vaccine na rin ako ng polio. Mura lang naman, kaya lang eh, siyempre, masyadong matrabaho, nakakapagod. Ayun, kailangan mong pagtuunan ng time talaga. So ayun, nakapag-comply naman ako sa mga requirements ko. Uh, dahil sinabi ko na sa agency mga requirements, lahat talagang uh, naka-mindset na sa akin na talagang uh, gustong-gusto ko na mag-Poland. So ayun, fast forward, lumipas ang isang taon, one and a half years. Yung pangako sa akin ng agency na maximum six months makakaalis ako papunta ng Poland, walang nangyari. So nasayang lang yung time natin. Mayroon akong dalawang company dito sa Middle East na uh, hindi ko inaccept yung offer nila. Hindi ko tinanggap kahit uh, selected ako dahil naka-mindset na nga ako. Yung mga requirements ko nandun na sa agency na papunta ng Poland. So ayun, wala rin nangyari. Actually, nag-apply ako sa Poland as a uh, skilled, skilled worker ba yun? So nag-apply ako ng uh, uh, parang factory worker dahil gusto-gusto ko makarating doon. Pero sa hindi tayo sinuwerte, so siguro hindi natin kapalaran makarating doon. So nanghihinayang lang talaga ako kasi ano, uh, halos uh, naghintay talaga ako. Nag-comply ako sa mga requirements kahit mahirap, nagkautang-utang ako. Halos ten thousand yung nagastos ko sa mga medical, lahat-lahat. Pagluluwas lagi ng Manila, nagpa-follow up ako. Ayun. Tapos dumating yung time na sabi ko parang hindi na maganda kasi one year na, pinapaasa-asa ako ng agency. Sabi maghintay pa ako ng ilang buwan. So nag-withdraw ko na lang yung aking mga requirements. Nagpirma ako ng mga waiver na hindi na ako mag, mag, mag ano, mag-object kung ano man. So ayun, na-realize ko na may mga bagay talaga na, na siguro hindi para sa atin. Uh, ayun. So siguro hindi tayo para doon. So ayun, uh, thankful pa rin tayo, uh, grateful pa rin tayo dahil uh, nakameron pa rin tayo ng opportunity na makaalis ng Pilipinas para makapagtrabaho sa ibang bansa. So ayun, yun lang, sinare ko lang sa inyo dahil uh, <coughs> excuse me, maglilimang buwan na tayo dito sa Saudi Arabia. Ang bilis ng panahon, parang kailan lang nasa Pilipinas tayo. So hindi ako makapaniwala. Five months agad tayo. So mga ilang buwan na lang, babakasyon na tayo. So ayun, uh, maglakad-lakad muna tayo. Lalakad-lakad lang muna ako.
O, ah, lakad-lakad lang muna tayo, part ng exercise natin. So kahit makadalawang ikot lang tayo dito sa camp namin. So magsi-six na ng hapon, medyo mapadilim na oh. Ayan. So tingnan nyo naman, nalalaba na naman tayo. Grabe dito sa Middle East. Sarap kasing kumain eh. So maganda ang hapon ngayon, hindi mainit, hindi siya humid. So masarap maglakad-lakad. Tapos yung hangin, hindi kalakasan, katamtaman lang. So okay na okay. So hindi muna tayo magdi-dinner ngayon. Dahil uh, tingin ko pag nagdi-dinner ako, lalo na dadagdag yung timbang ko the following day. <laughs> So share ko lang sa inyo, kung nandiyan ka sa Pilipinas at nagbabalak ka mag-apply sa mga Korean company, construction firm, land-based dito sa Middle East. So napakarami. So ito yung mga agency na pwede mong applyan dyan sa Pilipinas. Ito mga agency to, to legit to, may mga license to from P O E A. So yung Desert Wheel, ayan, pwede mong applyan yan. Yung Chest Manpower, tapos yung um, M P L, ayan. Tapos yung, uh, ano pa ba? P L, F I R, ayan, pwede nyo na applyan yan. So ayan muna, pwede nyo applyan yan papunta dito sa Middle East, uh, Korean company. So follow lang kayo sa page nila sa Facebook and visit-visit kayo. Minsan may mga post dyan. Saka mga pala Oman Peel. Ayan, Oman Peel, ayan oh. So ayan. So ayan, tingnan nyo naman oh, napakalawak ng camp namin oh. Ayan, uh, bus parking. Kulang pa yung mga bus na yan. Mamaya pa mag-uwi yan, nasa overtime yung iba. So ayan, ang luwag, ang lapad. Saka ang luwag ng kalsada. Sarap dito mag-jogging. Walang paharang-harang. So ayun, shout out muna sa mga kababayan natin na nandito sa Jafurah. Shout out sa mga O F W na nag-work sa Korean company, land-based dito sa Middle East, construction firm. So ingat lang tayo, keep safe. So yun lang talaga ang pinanghinayangan ko. Yung nag-apply ako ng punta ng Poland tapos hindi natuloy. So ang dami ko naaksayang panahon pero walang magandang nangyari. Kaya balik na naman tayo dito sa Middle East.
So remind lang natin sa mga kababayan natin na nag-a-apply, na nag, nagtatry din na mag-apply papuntang ibang bansa. So wag lang kayo mawala ng pag-asa, apply lang apply. Huwag kayong mag-apply sa isang company lang, sa isang agency lang. Basta mga nakita kayong hiring, mag-submit kayo na mag-submit lang ng ano, C V. Malay mo isang araw tumawag sa inyo. So opportunity na yon. So kung gusto nyo rin umalis talaga at mag-work sa abroad, so i-mindset nyo lang lagi. Dapat huwag kayong uh, give up basta-basta. Kasi ako, biruin nyo, naghintay ako ng almost two years papunta ng Poland. Pero at the end of the day, uh, nadismaya lang ako kasi uh, hindi, hindi tayo pinalad. So magkagayon man, maaaring may isa pang magandang opportunity na para sa atin. So, ayun. Sa wakas, nandito na tayo sa Middle East. Siguro pang Middle East lang talaga tayo. Wala tayo ng basketballan. Kaya lang wala naglalaro ngayon. Alam nyo kung bakit? Kasi marami naka-overtime ngayon. So ipagpapalit mo ba sa basketball yung overtime? Siyempre hindi. Overtime muna. Tumaan lang tayo ng ano, basketball court. So wala ngayon nagbabasketball dito dahil marami naka-overtime ngayon. O, may football area din kami dito. Oh. Tabi lang ng basketball, ano yan. O, di ba? Pasok tayo sa loob. Ayos. So tara. Ikot pa rin tayo, doon tayo dadaan sa kabila. So past six na lang hapon. So nakakaisang ikot na tayo. So isang ikot pa para sulit na sulit na. So past six na lang hapon. So padilim na. Paggabi na dito sa Jafurah. So pagkagabi dito, maraming tao, lakaran ng lakaran. So saka maganda mag-jogging sa gabi. Huwag lang sandstorm. Kasi pag nang sandstorm, nakakainis. So ito yung ano, ito yung camp na bago na ginagawa yan. Oh. Sa para sa phase two project. Yan. May nakalipat na dyan, yung iba nakalipat na nakarang araw.
So medyo malabo na yung camera ng cellphone natin, no, pag uh, dumidilim, pag paggabi na. So siya nga pala, nagpa-haircut na tayo nung last week. So ang bilis nga tumubo bumaba, oh. So ayan, oh, pina-undercut ko yan, oh. <laughs> So, <laughs> so ayun, halos sa limang buwan din tayo hindi nakapagpagupit. So ayun, nakadalawang ikot na tayo dito sa kampo namin. So time to rest naman tayo, pero hindi na tayo magdi-dinner ngayon. Ah, punta na tayo ng kwarto, papahinga tayo, ligo muna, tapos maaga tayo matutulog kasi actually kanina nanghingi lang ako ng Biogesic doon sa kasama ko, sa ka-office mate ko, dahil uh, medyo masama talaga yung pakiramdam ko, sa sinisipon ako, yung parang namamalat yung boses ko, tapos makati yung lalamunan ko. So ayun, ah, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw, and thank you for watching. See you on my next vlog.